Yun mga kaguros, good morning po sa inyong lahat, no. At ipapakita ko lang sa inyo yung mga huli ng huling isda ng mga kasamahan ko. Yan. Mga kaunti lang yung mga huli nila mga kaguros dahil ayaw siguro kumain ng mga isda. <laughs> Mga busog pa yung iba. Ayan ah. Kapag galing sa laot, pagdating dyan sa Tugbungan, mayroon na kaagad na bibili sa huli ng isda. Kaya hindi na po talaga mahirapan yung mga mangingisda paano ibenta yung mga isda nila. Yan o, mga sidatingan na yung mga kasamahan. At namimiss ko na rin sila mga kuros, no? Kay nandito ako sa Manila at sila nandyan sa probinsya, patuloy pa rin sa pangingisda. Namimiss ko na rin ang mga isda mga kaguros. <laughs> Ayun o. Yan na po mga huli nila. O yan. Isdang tamarong po yan mga kahagros. O, so, galing sa laot, pagdating dyan sa Tugbungan, bibinta ka agad. At least, mayroon ng pambiling pang bigas, ulam, at maraming salamat din kay ate na palaging bumibili sa mga huli nilang isda. Ayun o. Pasensya na rin mga kaguros at medyo magulo yung kamera dyan. <laughs> Ayun o. Yan ang huli namin mga kaguros oh. Ang tataba. <laughs> Oh, yan ang special na isda po yun mga kaguros oh. Oh, yan. Oh, ilang kilo ba yan? Oh, 3 kilo. So, ganun lang po mga huli namin mga kaguros, no. Simula aalis kami alas 4 ng hapon. Uwi din kami ng alas 7 ng umaga. Siguro mo, ang haba ng oras namin dun sa laot. Tapos, ganyan lang makukuha namin isda. So, napakahirap talaga manghuli ng isda mga kaguros, no. Yung buhay mangingisda ay medyo mahirap po talaga. Kailangan po talagang mangingisda para sa pamilya. Gayon talaga. Meron din naman mga araw mga gros na malakas di na di maraming kumakain isda at marami kaming huli. Ayun oh. Pero karamihan po talaga ganyan lang ang mga huli namin, hanggang 3 kilo,
Ano pita na eh?
4 na kilo.
Ah, payaw lagi.
Sortihan na lang kung aabot ng 10 kilo.
Payaw po.
<laughs> So yun, hanggang dito na po mga kaguros. Maraming salamat sa tuloy panonood. I love you all. Bye-bye.